2, 3, open.
Oh! Hala! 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 Hala, ang ganda ng gilid!
Papa, nakakamiss din ng road!
Ay, si Mang Rod ang namiss.
Ah, di siya na na-miss.
Namiss mo si Nong Rod. Sobrang busy kasi ni Nong Rod.
Sandali lang. Baka mali po yung gate. Pakasara na lang po. Baka mali po yung bahay na punta namin.
Hala, ang galing mo naman.
Hindi, tama yan. Yes, sir.
Grabe.
Atin yan eh, yung truck eh.
Hala, ibang-iba itsura niya nga.
<laughs> Ano, Jo?
Grabe.
Ano, Jo? What can you say?
Ay, ang ganda. May puno!
<laughs>
May puno!
Uy! Dati orchids yan ah.
Hala! Oh my God! Ang lawak!
Ano?
Ah! Mm!
Playground. Oh.
Oh!
Go, run!
Run, run!
Dali! Dali mo, dali!
Wait lang, in shock pa siya, in shock pa siya.
Uy, anak! Na ano siya, parang nahiya siya maglakad. Hey, sa'yo ito! Atin ito!
Lakad na!
Atin ito!
Parang na... <laughs> Ay, mukha niya, oh. Bakit?
Sa atin yan, baby.
Wala, ang cute-cute mo naman.
Ay, nakabox.
Ay, mamaya na isa-isa.
Ay, nako.
Nasa umpisa pa lang tayo, anak, ha? Nasa umpisa pa lang tayo, okay?
Hey! Nagsisimula pa naman tayo.
Nag-uumpisa pa lang na.
Ah, wait lang. Huwag ka pupunta muna.
Nasa Puerto ba talaga tayo?
Ano, worth it ba yung puyat niya, ma?
Kaya nga po eh.
Worth it ba yung pag-iwan ko muna sa'yo for a while?
Wow!
Grabe, grabe love tayo natin, no?
Ano?
Grabe.
Ano?
Nasyak ako.
Oo.
Ano?
Okay, kita yung ulit buong court, kita.
Apa. Wow! May pa-effect! Grabe naman ito! Kala mo naman talaga, ano? Ano tawag doon? Field! Perfect! Perfect!
Ayan, so
Ala! Astig naman yan!
pwede dito, basketball, anytime.
Ang luwag! Sobrang luwag.
Anytime of the day.
Ito na yung maganda mo talagang tambay-tambayan, hindi yung doon kasi sa lumang base namin. Pag wala, pag sobra, 'di ba nag-edit kami, nag-ano kami. Doon ka na talaga pwede sa kwarto na yun, sa maliit lang. Kasi pag lumabas ka, makalat, maganyan, maalikabok. Dito wala ka makitang alikabok, oh. Grabe naman. May pag-grass, may mama.
Ang tuwa si Kawang.
<laughs>
Go!
Wow!
Wala ito!
Pop! Pop, balik na! Balik na, balik na! Pop! Kaya nga po eh.
Yay!
Yay! Ang kinis naman ang pader natin.
Tignan mo yung pader, pang kwarto yan.
Makinis pa sa atin.
Tignan mo, panis pa yung kwarto dyan.
Hala, hala, grabe.
Mas makinis yun.
Yes!
Hala, seryoso, ang kinis.
Mas makinis pa sa'yo, no?
Hala, pag tinamaan to na...
Ano daw?
Mas makinis pa raw sa akin.
Ay, oo naman.
Oh.
Mas maganda pa to sa villa pa.
Mga puno, oh.
<laughs>
Tingnan mo sa taas po.
Oh, ayan. Tinakita niyo yung kisame. Look at that.
Wow.
Ayan siya, oh. Kita mo?
Papasok nga tayo.
So, ayan yung... Mama, halika dito, Mama. Ba't hindi ka sumasama?
Nahiya siya magpasok.
Naiyak na si Mama eh.
Papa ba?
<laughs> May pinagmanahan si Dongdong, nahiya siya.
Ikot pa tayo, ikot pa tayo.
Tingnan niyo pa.
At si...
Mama, bakit? Cry. Ganda, may lalakad-lakaran ka na ng maayos.
Yun na nga rin sabi nila yun eh. Makalakad-lakad na doon.
Oo, <laughs> iyak si Mama.
Hindi lang kasi isa-isa ko lang tingnan lahat. Paano mo nagawa?
Details yan, ma.
Ito yung ilang gabi na hindi ka umuwi, hindi mo naiisip sarili mo. Tapos gustong-gusto ka namin tulungan pero yun nga, ayaw mo rin kasi gusto mo surprise kami.
Kasi gusto mo surprise.
Alagaan namin to pa. Yun na lang masabi namin. Sobrang thank you.
Parang mamamaalam ako, ah. <laughs>
<laughs> Di alagaan namin ito bukas yung damo mo may bunga na.
Pinaghirapan mo.
Uy!